Anong masasabi mo, sir, sa maliit na cake na yan? Parang kulangot lang. Happy birthday sa'yo, sir.
This is it, pansit mga idol. Ito na yung araw ng kaarawan ko mga idol. At yan ang pinakagusto ko, si Nyors Junior guys, na nagdala ng cake. <laughs> Di ba? Maaga pa lang mga idol, mayroon ng papansit si Sir Mel. And shoutout nga pala dyan sa boss namin si Sir Mel Vergara na nag-provide guys ng aming masarap at mainit na pansit at pinaluto ito kay Ate Florence at kay Ate Marisa, at nagdala din mga idol yung aming kasama ni si Ate V. Okay guys, no, actually si Ate V magbe-birthday din bukas, kaya sama-sama kami guys na nag-celebrate ng aming kaarawan. Thank you so much po sa nag-assist dyan na si Ate Helen at sa lahat guys na aming mga kasama dyan. Thank you so much po sa inyo.
Happy birthday, NyorsTV. More birthday to come. God bless.
Birthday, NyorsTV! Thank you, Idol!
Yo, shoutout kay NyorsTV. Happy birthday. God bless.
Shoutout nga pala dyan kay Nyors Junior guys na may pasalubong sa atin na cake. Yan guys, ano, galing from Red Ribbon guys, no? Napakaliit lang yan. Pero simple lang naman guys yung aming celebration dahil wala din naman kaming kasama. Galing pa ako ng trabaho mga idol at nagkita na kami dito sa may SM Novaliches mga lalabs, no? At yan na, ready ready na yung aming cake. Ang problema namin dito mga lalabs, no, yung ating lighter. Wala tayong lighter dyan para mag-blow tayo ng candle ngayon. <laughs> So ayun, shoutout dyan sa iyo Nyors Junior. Ready ready na yung ating dinner. Kunin mo na rin. Thank you so much sa iyong pa-blow out kay Nyors Junior mga idol dahil sumahod ngayon si Nyors Junior. Kaya mayroon tayong cake at palibre dito sa may Chowking guys, Novaliches SM. So ayun na, ready ready na mga idol at talagang gutom na rin kami guys dahil galing kami ng trabaho. Muli guys, thank you so much Nyors Junior guys at kay Ma'am Mami Solen na kanyang wife mga idol na napaka-supportive para sa amin ni Nyors Junior at ang kanyang anak na si Rose and Solen. Shoutout, thank you so much yan guys. Ayan na ang ating cake. Ready ready na tayo mag-blow.
Kinagat ko na rin idol yung nakabalot na candle at para mailagay na natin sa aking cake. Oh, <laughs> ayun, di ba? Ready ready na yan para
Kailangan ko na daw idol mag-blow ng candle, sabi ng aking kapartner na si Nyors Junior guys. Sobrang na-excite po ito dahil nga ang kanya regalo ay sobrang <laughs> at kailangan ko na daw idol mag-blow ng candle dahil kailangan niya daw marinig yung wish ko.
Kaya lang. Ang problema namin, paano ibublow yan dahil wala kaming posporo o lighter man lang mga lalabs. Pero ganun pa man, tuloy ang laban. Birthday wish ko mga idol, nagpapasalamat muna ako sa lahat ng mga bumati sa akin sa social media guys. Halos hindi ko na lahat kayo maisa-isa sa pagre-reply dahil sobra guys, sobrang natuwa si NyorsTV at sobrang napasaya nyo dahil sa inyong mga best wishes mga lalabs. Thank you so much guys sa lahat ng nag-private message kay NyorsTV guys para batiin lamang ako. At sa lahat guys ng nagkaroon ng video guys no, na na-upload din natin. Thank you so much po sa inyong mga greetings lahat. Sa Star Centers guys at sa lahat ng mga followers, non-followers, mga idol at sa mga silent viewers ninyo. Thank you for watching mga idol at hanggang sa muli guys, magpapaalam na naman kami. Thank you so much po and God bless you. Bye bye.